Ah, <laughs> buhay magandang araw mga ka-adventure, narito na panibago kong video upang ipakita sa inyo itong mga lugar na aking napupuntahan. So para doon sa aking mga viewers na mahilig sa mga nature, ano po, sa mga hiking-hiking dyan. So andito pa rin tayo mga ka-adventure sa lugar na kung saan ay ito daw yung ang uh, tinatabog po nila dito ay labo. So ang nakakasakop po dito mga ka-adventure ay yung uh, sitio labo kung saan ang bayan pa rin ng Bansud, Oriental Mindoro ang nakakasakop dito. So kanina may nadaanan po kami tulay na ang sabi po doon ay ang gumawa daw po noon ay yung mga bangon na sila po yung mga katutubong mangyan dito kung saan po ay ang grupo po nila ay tinatawag na Bangon. So, sila po yung gumawa ng tulay na dinaanan natin kanina. So, mapapakita din natin dito sa video natin ito. Ito na nga mga ka-adventure. Andito na kami sa sinasabi ko sa inyo kanina na pupuntahan namin yung magandang tanawin dito. So, bali itong waterfalls na ito, ang lugar na ito ay medyo mataas siya. Yeah. So inakyat pa namin ito at uh, bago namin marating ito dito sa taas. So napaka ganda dito. Kita nyo naman parang ang style nito parang mga may kuweba siya yeah. doon sa taas. Doon ang gagaling yung tubig na bumabagsak dito sa lugar na ito. Tapos itong inaagosan na ito, ito yung aagos uh, naman patungo dyan sa ilog. So panoorin nyo po mga ka-adventure. Dito ay nagluto din kami ng aming uh, makakain sa tanghaliang ito. Tapos kami siyempre hindi mawawala yung paliligo. So tara panoorin natin yung mga naganap at mga nangyari kung paano ko narating ang lugar na ito.